Insan, insan, sige, banatan mo. Sige, banat, banat, banat. Ah, lalakas to ah. Puta na. Hey!
Puki nang ina, kinakatay ko lang, tanda nyo, nakita nyo, takbo ng takbo, di ba? Ako lalaban talaga kung patayan, tanda nyo kahit sino, ha? Palibas, ha? May dugong Maranao yan, eh. Kaya,
Uy! Jasper Cayno.
Spanish sana ako.
Ha?
Spanish sana ako. Bisaya, Bisaya ka ba?
Bisaya o Muslim?
Ha? Galit ako sa Bisaya eh.
Ha?
Kasi kinatay.
Kaya ka pala pumunta dito para...
Oo. Kasi
Nabitin, nabitin sa laban eh, nabitin.
Kasi kinatay ko na yung mga Bisaya sa Battle YouTuber eh. Ngayon, pumunta ako dito para mag-sparring sana.
Nabitin kasi siya, nabitin. Kaya,
Kilala mo ba si Bad Boy ng Cebu? Balita ko, nakalaban daw yung bata mo, di ba? Si Boss Rene.
Rene Pacquiao.
Oo, di ba?
Oo, naglaro.
Anong laban niya? Decision?
Decision, panalo si...
Sa akin knockout eh.
Oh, ano eh? Maganda.
Knockout.
Malupit, di ba?
Malupit pala tong dayo. Guys, malupit. Malupit pala tong dayo natin. Mayroon pala tong dayo ngayon, guys.
Pare sana ako sa bata mo ngayon.
Yung pinakamagaling.
Oh, yung pinakamagaling. Sino ba magaling dito?
Ito, si Kevin.
Magaling, magaling kumain.
Yan, kaya. Sparring ako sa kanya. Paano gagawin ko? Mag-bihis na ako.
Oo, bihis na kayo.
Para masubukan mo kung gaano kagaling yung bata mo.
Guys, mapapahamak ata tayo ngayon, guys, ah. Ano tayo sparring, guys? Itong si Jasper Cayno.
Pala yan. Oh, nagkuntit pa talaga oh. Sige, para mapanood nyo rin yung sparring namin. Matigas daw to dito eh, di susubukan natin. Kasi ngayon pinaghahanda ko ngayon na laban si Pagara talaga eh, saka si Nietes. Kung lalaban sa akin, kasi kinukulat ko sila eh. Mga ano eh, mga takot. Mga takot. Oh, Pagara oh. Ngayon susubukan ko to kung malakas ba talaga.
Ayos.
Yawa guys, papahamak tayo. Bigyan natin tong si Jasper Cayno kasi dinayo pa talaga tayo dito.
Sa mga salita niya.
Ako ata yung balak ano eh, gulpin nito eh. So, patikimin natin ng kamao ng Bisaya. Ano?
Try natin.
Try natin yun.
Kung hanggang siya.
Ayan, bihis muna ako.
Oy, naka-vlog naman to ah. Kaya panoorin yung sparring namin ni ano, di ko kilala to eh, kung sino to eh. Di naman sikat to eh. Kaya yan, panoorin nyo kung paano ko bugbugin kasi di ako pinawisan kay Bad Boy ng Cebu eh. Kakaakyat ko pala ng ring, tumatakbo na kagad, nagpapas. Kaya nakalaban ko yung coach niya eh. Yun, coach na binugbog ko talaga ng todo hanggang umayaw, ganyan. Si Bad Boy naman, hindi naman umayaw talaga yun. Si Bad Boy, sa tutusin lang eh. Ang umayaw talaga yung coach niya kasi binugbog ko talaga eh. Kaya, yan, kaya panoorin nyo kung paano ko bugbugin yung boxer dito.
Ano ginawa nun dito?
Yan mga kayagit. Yan. Dumayo ako dito para mambugbog, tanda nyo, ha? Kung sino matigas dito, susubukan natin, ha?
Kayagit! Dumayo sila para gulpin ng mga yagit.
Ha? Wala pa? Oh, malaki.
Kuya Dor, ka dito, Kuya Dor.
Are, wala akong matitira.
Muna, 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 muna.
Wala pa, wala pa.
Muna yan.
Bigyan natin ng isang aral to. Paaralan natin.
Punta ako dito para mambugbog. Pag hindi ko nabugbog, ako bubugbugin.
Bugbugin mo na. Isa pa, isa pa.
Pag hindi ko nabugbog, ako bubugbugin.
Yabang talaga ng tao to. Dayo na nga, no? Nagyayabang ba?
Oh, ang dami sinasabi.
Grabe, galit na galit talaga si Batang Yagit sa Bisaya.
Ano?
Yan na sila. Yan na sila.
Sige, insan, bakbakin mo para mawala yung yabang niya.
Oh, talaga.
Dayo nga siya, ang yabang magsalita, kala mo kung sino.
Bugbugin na talaga. Oh. Oh, kita mo? Bugbog talaga.
Sige, insan, banatan mo. Bugbugin mo sarado yan para matawan siya.
Bugbog talaga ni Yagit. Ha? 3 minutes yan, 3 minutes.
Oh, kita ko. Yan, sakit na. Kumain ka na?
Sige, insan.
Bakit ka?
<laughs> Para mawala yung tapang niya.
Busog, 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 busog. Walang sakit-sakit.
Walang sakit-sakit dito.
Batang Yagit. Talaga tayo sila dito.
Nakita nyo, takbo!
Yagit.
Oh, takbo! Kita nyo?
Nasira dyan. Yagit versus the Great.
Yan nagaganyan na po. Umalis ka? Oh, masampak pa sa body, oh.
Ah, ang tigas talaga ni Jasper. Ah. Sige, banatan mo, insan. Ipakita mo yung lakas mo.
Sige!
Kaya pamigit, oh.
Sige, para mawala yung angas niya.
Oh.
Ah, sige, sige. <laughs>
Ito, Jas, pabugbog pa, oh.
Ang tanan niya, malupit ah.
Wala eh. Ginulpi nga niya si Bad Boy ng Cebu eh.
Tigas talaga to.
Kevin the Great pa kaya? Oo. Diyan pa lang yan.
Wala, mahina.
Mahina daw, mahina daw.
Pakita mo nga, insan, pakita mo. Di pa nawala yung yabang niya. Sige, banata mo.
Malupit.
Oh, time out, time out.
Oh, tayo, tao si talaga.
Yan ang pinagmamalaki nyo, ang hina. Ha? Kaya ba lalakas doon?
Ano masabi mo, insan? Mangas. Di mawala yung angas na. <laughs> Ganyan nga, insan, ganyan nga. Ingat,
Wala, mahina, oh, mahina.
mukhang di tinatabla na. Pakita mo nga.
Kinikiliti nga lang ako eh. Kinikiliti lang.
Kasi Tidoy.
Kinikiliti ako. Kikiliti lang ako eh.
Insan, minamalit ka, insan.
Coach, nakikiliti lang ako, coach.
Pakitan mo. Minamalit ka, insan. Minamalit ka.
Testingan natin yan kung umiilaw. Testingan natin ba yung ito, ikabit natin sa ano. Ha?
Sige!
Baka mamaya hindi yan umiilaw eh.
Ang ilaw ba? Testing natin dito sa baba.
Takbo yan, takbo! Ayaw, makipagsabayan!
<laughs> Yabang mo ah. Dayo ka lang, yabang mo na. Isa, pakita mo, isa, pakitaan mo. Oo. Oh. Oh, awat, awat, awat. Awatan mo, awatan mo. Awat, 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 awat.
Ranger, Ranger, Ranger. Ranger sa'yo, ako wala. Kaya tayo.
Ayan.
Kaya tayo, gaya katigas si Batang Yagit, ha?
Ano? Ano masabi mo, insan? Malakas ba?
Wala, parang ano lang.
Parang nangingiliti lang ba?
Nanginginig ka lang.
Lakasan mo, ang hina eh.
Ah.
Ang hina!
Ang tibay mo ah.
Ang hina, ano ba yan?
Oh, ano ka na?
Ano ka yan?
Oh. Ano? Ha?
<laughs>
Tayo, takbo na, takbo! Magulang, magulang eh.
Parang tubig-tubig.
Tubig, tubig.
Oy, coach, bigla ka papasok ka.
Bigla akong papasok. Ano papel ko doon daw? Awat. Awat ako. Bigla ako papasok.
Round number 3, patay na to, tanda nyo.
Oh, oh. Oh, oh, ano na? Oh, oh. Oh.
Lalaki dyan!
Pati.
Ano? Kita tayo?
Nagwala na.
Manager pa sa partida yo.
Uy!
Grabe, nagalit, nagalit. Lo! Lo! Grabe! Grabe!
Insan, insan, sige, banatan mo. Sige, banat, banat, banat.
Ayan na!
Ano, lalakas to ah. Puta na.
Ayan na!
Hey! Awat, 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 awat. Awat, awat, ah.
Kami tayo! Ha?
Awat, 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 awat.
Yan tayo mama kilo!